Si Brother Joel, kumukuha po siya ng buko. Ayan, oh. Yan, ayun. Sige, kumuha ka ng isa. Wala na. Ito po yung nakuha niya, oh. Yan. Brother, po, maghahanap naman po kami na medyo mababa. Yan. Yan po. Yan, susubok muna po tayo ng isa. Yan. Mahirap pong. Yun. Ayan na po, nahulog na.